Pansit Canton.
Uy, halang jud kayo siya, guys. Masasabi mo? Hi guys! Welcome back to her channel. Yes, yun.
Ang gagawin natin ngayon ay Magsasamyang Challenge!
Secret.
Ay, ano daw? Samyang Challenge. So, next is,
So guys, ito. <laughs> Titikman na po natin ang ating samyang. So, let's start!
yeah.
Sino muna?
Ikaw
Tagalogin. Sige, sige. Sabay tayo! <laughs>
Sige, sige.
Sabay tayo for Jenny. Sige na.
Try natin, guys. Oh my gosh!
Wow.
Ba lang dyan, halang mo.
So hot.
Alam ko eh.
Guys, sobrang sarap, promise. Sobrang sarap. Worth it bilhin, yeah. Ano lang po siya, tagpila ni.
Spicy.
Dili man kay siya halang, guys. Tama-tama lang. <laughs> Yes.
Pero masarap siya. Talagang, oh, look at that.
Masarap. Talaga mapapaiyak ka. <laughs>
Ano ko lang?
Ikaw, ano masasabi mo? Sobrang sarap, promise.
Sarap, guys, pero ang anghang lang niya. Sobra.
Na huwag kayo maniwala sa kanya, guys. Sobrang tamis nga eh. <laughs> Yes, guys. Sobrang sarap. Tikman natin ulit. Yeah. <laughs> Aircon, please. Ah. Igang lang siya, guys. Hindi halang. Igang lang yun. <laughs>
Oh my gosh.
Actually, di siya halang. Yes. Cheers. <laughs>
Hello, guys. Share ng water.
Because we're COVID free.
Gatas.
Buli gatas, bubuli ka. Ano eh?
So, ayun guys, yun yung Pansit Canton.
Uy, halang jud kayo siya, guys.
Pansit Canton na version ng Samyang.
Version.
Ito. Baliktad pala. Baliktad guys. Mabaliktad lagi siya. Baliktad. Basta Samyang siya guys. So, sa akin,
Uy, halang jud kayo siya, guys.
ano, ang rate ko, at siya rate?
Yes.
Sa akin is, ano na siya, I think 8 because
Out of 10.
8 lang kasi, ano siya, masarap, masarap naman siya pero masyadong maanghang para sa akin. Kasi nga, Samyang, di ba? Ikaw naman, te.
Yes, guys. Para sa akin, ano, 7.
Bakit?
Ano kasi?
So hot.
Nakakaiyak ko talaga. <laughs> Ano kasi, ano, oh, maanghang siya, pero, oh, masarap din. Yun lang. Tsaka, mga after 1 minute, mawawala din naman yung anghang. Pero, oo, sarap talaga.
Okay.
Matagal ka nga lang matapos kumain, pero maanghang talaga. Oo, guys.
Oo nga, totoo yun. Totoo yun.
Yun lang.
Ikaw naman ate.
For me, ano, 9.
Bakit 9?
I mean, makaya lang man.
Tapos,
Makaya mo lang man kasi yung it depends on a person kasi kung makaya niya yung anghang or
yung sakit talaga, guys. Makaya talaga ng isang tao yung sakit na binigay sa'yo. It's depend on the person talaga.
oh yeah.
Yes.
It's quite spicy. Yeah, it's spicy because it's samyang. I mean, it's quite sweet for, you know. Kasi I think because iba ang ano version na nabili namin. But it has samyang on it. It called samyang, so we will consider it a samyang.
Still spicy naman talaga siya.
And
Yeah, who's so beautiful? Oh my gosh. Ah.
what?
Char lang. Yun, guys. So, hindi namin kaya maubos siguro. Kasi, ano, sobrang anghang talaga, guys.
At meron pang isang Samyang version.
Uy. Oo, actually, soup ito siya. Like, may sabaw, pero di ko alam kung may sabaw talaga yan.
Yeah. Look at guys.
<laughs> Scam yan, guys.
Uy, meron yan.
<laughs>
Uy, meron to. Meron, meron. So, next is itong Samyang na yeah.
Yes, guys. Soup. May sabaw, guys.
Sabaw.
Yung isa kasi, ano, yung pinauga or dry.
Ano masarap ba?
Dried.
Dry samyang.
<laughs>
<laughs> Akala ko dry fish. Okay. So, guys, magsa-start na tayo sa Samyang na.
Guys.
So,
Woo!
Kutsara ba to?
What? No.
Yung kipang soup.
Sorry guys, late niya among challenge siya kay karon man gud mi nag-start og vlog. Sorry kayo.
Oo. Yeah. Kaya po may nag-start na yung samyang.
Yes guys, so 2018 pa ni guys no, pero 2020 na ron, wala jud, late na kay mi.
Try na to guys ha.
Ay, hindi maka
Sorry kayo.
2018 ha? 2018.
2018, 2018 lagi ni.
Kani? Nakaroon sa na ta.
2020, wala, late na kayo ta guys. Sorry jud kay guys.
So, 2 years naman guro guys. Bahala na guys.
Please, guys, subscribe mo guys kay
Yeah. Subscribe to our channel guys and subscribe guys.
Luoy kay mi guys. Maawa naman kayo sa amin.
Yes. Lakas ng fighting spirit ko.
So, ikan.
Woo! Alam nyo lang guys ang mga naramdaman namin ngayon. Woo! Pawis na pawis ka na. Pero kumakain ka pa rin kasi ang sarap. Ang sarap!
Sponsor us.
Hindi po ito sponsor guys. Binili ko. <laughs>
Guys, gikan pa to sa ay galing pa ito sa saan nga? Abu Dhabi.
Yeah.
Guys. Mong lahi ang sabi niya guys kay Abu Dhabi dili Korea.
Yummy.
<laughs> Char lang, pero Korean Japan siya guys. Oo.
It's basically made from Korea.
Yeah.
Yeah, made in Korea naman talaga siya.
Less no less pigwantes.
Huh? Grabe contest. No, yes.
Parang mas prefer ko ito.
Oh. Okay, tingnan.
Ang sarap niya guys. Okay lang naman yung taste niya. Same lang. Pero, itong ano, ang tawag nito, te?
Soup samyang.
Makita sa ano, sa mirror.
Soup na samyang, mas nalalasahan o na, tawag na, ka nang na, kuan pa na ko akong ang halang, nalasahan. Mas na, ano,
Mas nalalasahan ang anghang.
mas nalalasahan ko pa yung anghang nito kaysa sa pansit na version nito.
Dry.
Yung dry. Mas masarap to guys kaysa niyan. Same lang yung taste niya, pero yung anghang niya mas worse.
Guys, sobrang anghang.
Oh my gosh.
Actually, kung hindi siya maanghang guys, sobrang sarap talaga. Pero, kaya nga challenge, di ba? Kasi spicy.
Yes guys.
Spicy. Baliktad ako. Spicy kay challenge. <laughs> Sorry guys, ito mo tulungan. <laughs> Yes guys, rate ko lang sa soup. Ano, like mas prefer ko po yung soup kasi mas nandun yung lasa, tsaka Out of 10, ano siya? 7 pa rin. Same-same din naman talaga yung anghang. Pero mas nalasahan ko talaga yung soup. Oo, guys.
Para sa akin naman is,
Pero, suggestion ko lang talaga.
hindi pala siya tapos.
Try nyo na lang talaga para kayo na rin yung nag-rate kung ilan sa inyo.
Yep.
Depende sa inyo. Sige.
Tapos ka na, te?
Yeah.
Ito siya, guys. Ako na naman. So, para sa akin, ito is, I think, 7. Nagbaba. Kasi sobrang anghang niya kaysa nitong isa. Yung parang, tawag nito, te?
Dry pansit canton samyang.
Dry, I mean, pancit canton version.
Yung samyang na pina-dry-dry, you know. Ito, guys. So, ito, mas prefer pa to sa akin flavor. So, yun lang, 7.
Yes, guys. So, yes, for you.
What, for me? Yung 8.
Bakit?
Kasi mas, ano siya, yeah, mas maanghang siya compared to this. And if you compare the two, feel ko mas better to siya.
Yung dry daw, guys.
Yeah, para sa
Mas better daw yung dry.
Yeah, mas,
ito, guys.
Sa kanya.
it's,
Para sa akin din. Mas ano siya. Kasi hindi masyadong maanghang, hindi mo siya malalasahan, diba?
I would really choose that one. Yeah.
Kaysa nito. Iiyak ka talaga dito, guys, pag natikman mo. Ewan ko, iba naman yung ano version or yung packaging ng Samyang from Korean, diba ate?
Yeah.
Diba? Mas iba siya kaysa nung ano.
Ano, iba kasi yung samyang, yung common talaga na ano, china-challenge kasi may level, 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 level kasi yun. May ano, may times 2, may times 3 ba yun? Times 4.
Oh, ganyan, ganyan.
Yes, guys. Pero iba kasi itong version na binili namin. So, kaya, depende sa inyo. Nasa inyo na yun kung anong bibilhin nyo.
So, yun lang, guys. So
Are you there?
ayun, guys. Thank you for, I hope you enjoy our videos for today.
Video. Guys, don't forget to like and subscribe.
So basically,
And share this video for, yes.
what?
So, yun guys.
So thank you.
Thank you for watching and see you next vlog.
God bless. Yes.
Bye!